Hello guys, good evening po sa atin lahat. Uh, meron lang po akong i-share sa inyo. Uh, nakapulot po si Missus ng cellphone na uh, iPhone thirteen sa taxi na sinakyan niya last Saturday night. At uh, napagdesisyonan po namin na syempre balik namin sa may-ari at hintayin namin na makontak kami o mag-post or anong anong sign para ma- ma-reach, ma-reach siya kasi naka-offline yung cellphone, naka tawag dito, naka airplane mode at uh, hindi kahit anong hula namin ng passcode hindi namin siya ma ano. At uh, sinubukan ko rin yung SIM card niya na i-transfer sa phone ko para baka sakali kami na may tatawag at uh, wala talaga, wala. So tumawag ako sa, nagtanong ako sa isang kaibigan kong technician kung anong dapat gawin at advice sa amin na steady lang yung cellphone at wag lang kasi na G P S naman at uh, baka one day biglang uh, magparamdam yung may-ari or mag-post or whatever. So nag-aantabay kami sa Facebook, wala, walang nangyari. At uh, yun nga, hindi rin namin ma-open yung SIM card kasi naka-cut siya, ano, naka-plan siya eh ng Smart. So cut yung line. So walang walang chance na para ma-reach out ko yung ma-reach out namin yung may-ari ng phone. So nag-wait lang kami. So luckily kagabi yung admin uh, nung condo na pinuntahan namin kung saan kami nagpunta ng Saturday, nag ano nagpaskil na na may nagpost ng ng uh, sa Facebook na may nawawala sa cellphone. So may phone number, so kinontak ko kagad ng umaga lang kasi sinend lang sa akin nung nung yung post, no, shinare lang sa akin. So kinontak ko ng umaga. So mamaya mamaya magkikita kami sa police station. So doon ko naisip na i-turn over yung cellphone. Oh, ito pala yung cellphone, oh, ang kinis, iPhone thirteen. Yan. Okay, naka ano siya, naka naka-case, no. So nakausap ko yung may-ari. So nagkasundo, sabi ko, uh, sa police station tayo, magdala ka ng I D para safe para sa ating dalawa, sa atin lahat. So napag-alaman ko pa nga na yung yung anak nila na kasi dito sa phone na to, pag binuksan mo to, Naka wallpaper yung ano, naka, yung picture ng bata. So yung bata, napag-alaman ko lang din kanina na nagki-chemotherapy, no? So nahabag ako lalo, umiyak yung babae, nag-iyakan, <laughs> pati ako naiyak sa kwento niya na sabi niya, sobrang nagpapasalamat na napunta sa mabuting tao yung cellphone niya. So di naman atin to, siyempre hindi naman natin ugali ang manghingi alam ng gamit na may gamit na hindi naman na hindi ko pinaghirapan. So uh, share ko lang sa iyo, sa inyo na ito, ibabalik ko na sa may-ari, no, mamaya. Magkikita kami dyan sa may Calabas, Calabas Police Station. Diyan ko siya pinapunta uh, para safe kami pareho, no. So yun, ay yung bata may leukemia, parang yung anak ni Sir Sir Majo, no, ganun din, nag uh, nagki-chemotherapy. Tapos uh, yung bata, na in-stalk ko talaga kung totoong siya nga may-ari kasi mahirap na may, baka mamaya ibang tao. So in-stalk ko naman yung Facebook uh, profile, yung ano niya, yung profile niya, yung, yung wall niya. Nandun yung bata na uh, nagki-chemotherapy. So so yun, uh, yun lang. Proud lang ako sabihin sa inyo na may ibabalik akong cellphone, iPhone thirteen mamaya. So yun lang. Sana naka-inspire. Thank you. Good night.